Ah. Totoo sa'yo to?
Opo, akin yan si ano yan, kuya, si Jurassic.
Ito, ito, ito. Ha?
Si, panga, may pangalan po yan, kuya, si Jurassic.
Yung ano?
<laughs> Yung laptop ko, ang pangalan niya si Jurassic, kuya.
Jurassic. Hindi ko nga alam kasi hindi ko... Tiningnan ko lang to pero para may tuklap eh. Hindi naman.
Oo.
Oh, yan, yan. Yan na may-ari. Yung nakapost natin na ano, ito na siya oh. Mayan.
Opo. Ay, yung pangalan ko, kuya.
Saan?
Anisa. Tapos pangalan nila ate, sumunod.
Ah, yung mga ano na yan, na maka ano na yan. Yo guys, magandang hapon po. Ah, ito na yung ano, may laptop tayo na nakita dito sa loob ng tuktok. Uh, ito po yung lagayan, no. Lagayan niya pure gold. At kailangan natin masuli ito sa may-ari. Ang ginawa ko lang kanina, pinupost ko lang sa F B para makashare po kung sino nagsishare, kung sino makakita, baka makikilala ng ano. Ito po lang guys, yung laptop na iwan sa pagmamasada ko sa tuktok. Ayan. Ayan o. Ayan, laptop yan, naiwan. Kailangan natin masoli sa may-ari. Pero yung may-ari kanina, pinupost ko sa F B. Uh, nakakontak na kasi inano ko rin yung ano ko, yung number ko, uh, para makontak nila ako. Yun, na kanina nakatawag na, pero may pumupunta dito na sabi niya boyfriend niya. Hindi ko pinayagan na makuha niya yon. Hindi ko binibigay. Sabi ko, papuntay mo lang yung mismo ang may-ari. Kaya mamayang hapon, abangan na natin. Ito po yung laptop na yon. Yan, uh, ayusin natin na walang mababawas. Meron siyang keyboard dala. Ayan po yung keyboard. Ito yung kanyang adapter charger. Ito po yung charger niya. Oh. Ayan. O, ayan. Yan po ang kanyang charger. Mamayang hapon, hintayin ko po ang bumabalik yung may-ari. Kailangan ko ito isusoli kasi hindi naman to sa akin eh. Naiwan lang to sa tuktok. Kaya kailangan natin guys na masoli natin sa may-ari. Hindi naman sa nagpababayani tayo ah. Wala tayo kay Idol Raffy Tulfo. Uh, pag mapunta pa ako kay Idol Raffy Tulfo, baka maging bayani pa na maiwan to, na isusoli ko sa may-ari. Yan. Yan po yung tatak ng laptop. Yan. Yan, ibabalik ko na sa lagayan. Mamaya-maya, abangan nyo. Darating yung may-ari.
Makikita niyo lang para kukuha na natin sila ng uh, <clears throat> engagement o papaliwanag nila kung ano ang nasa kanila. Ya, isusoli natin, babalik natin dito sa lagayan. Yan. Ito. Lagay ko dito ha, para walang bawas yan. O, tali na natin. Mamaya kasi usapan namin dito, babalikan nila mga eight yata si pag, paglabas nung nagtatrabaho yung may-ari. Kaya naiwan niya doon sa loob ng aking pong pinamamasadan tuktok. Yan o. Yan. Kaya abangan niyo lang. Mamaya-maya paparating yung may-ari para makuha na natin ng engagement o paliwanag siya. O, yan. Okay. Abangan niyo na lang. Okay guys, nandito na yung ano, uh, binabalik ko na yung ano, nandito na may-ari. Titingnan natin kung tama. Okay. Ito na yung may-ari, nandito na, kukunin na yung ano, yung laptop, uh, atin na po ibibigay sa kanila. Uh, tingnan natin sa labas. five hundred, five hundred. A- anong kulay yun? Anong kulay yun? Ito na yung may-ari. Oh, ito na. Sige, pa, pa-check ko lang sa'yo ha. Baka mamaya mali ha. Totoo sa'yo to.
Opo, akin yan si ano yan kuya, si Jurassic.
Ito, ito, ito. Ha?
Si panga, may pangalan po yan kuya, si Jurassic.
Yung ano?
<laughs> Yung laptop ko, ang pangalan niya si Jurassic.
Jurassic. Hindi ko nga alam kasi hindi ko, tiningnan ko lang to pero para may tuklap eh. Hindi naman dati na yon.
Oo. Mm.
Kasi baka mamaya-maya sabi mo sinira-sira.
Ay, papaayos ko pa yan kuya kasi opo.
Pero gumagana naman. Gumagana siya. Pero nakita ko nga gumagana.
Ano? Yan yan pa nga kuya.
Sabi, sabi nung anak ko, ba sa akin na yan. Sabi ko, ibabalik natin sa may-ari to, kawawa naman. No? Oh, check mo ma'am, check mo dyan sa upuan.
Yan pa yung, yan pa yung mga ano ko kuya, yung mga lesson.
Oh, yan, yan, yan na may-ari. Yung nakapost natin na ano, ito na siya, oh. Andun si sir, kasama ni sir kanina eh. Nga, ibabalik. Check mo na ma, ma, kung tama ba. Yan, yan na, yan. Ito sabi ko umaangat pa.
Oo nga po kuya eh. Binagsak kasi yan ng
Da, dapat kasi kulang, parang kulang ng tornilyo siya eh.
ewan ko kuya kasi po binagsak na.
Dapat pag inangat mo, pipigilin mo yon. Pipigilin mo para hindi magano siya. Yan.
Natutulog ako kuya, tapos binagsak ng pamangkin ko eh.
Hindi, pwede pa namang ayusin yan, ipaayos na ulit. Kasi hindi lang, pwede lagyan to ng langis para ma, oh, ma, ano, yung ano, ma,
Mga ano kuya no. Si ano to kuya, si Ano yun? Wala rin password ko eh. Kasi marami rin nakikihiram nito.
Walang password yan.
Opo. Walang password ko eh.
May picture ba yan? Wala.
May? Wala.
May, mga, mga, walang photo.
Ano lang to? Um, motivational quotes na nevertheless she persisted. Pinalitan ko, kuya. Buti na, buti na lang pinalitan ko kasi mawawala pala siya sa akin.
Yan, para. Oo.
Kundi picture ko na nung naka-
Uh, para hindi na nila hanapin sa akin. Alam nila, nandyan na sa'yo, ha. Swerte na laptop. Dito na punta yan.
At tagal na rin ito, kuya, nung...
Alam mo ba, sa mga naiwan sa mga, halimbawa, mga tricycle, kahit cellphone na, ano, kontakin mo kaagad, wala nang signal.
Kaya nga po, kuya eh.
Tama?
Pero feel ko naman, sabi ko,
Pero yan, di ko tinanggalan ng signal. <laughs>
ayan kuya, oh, yan.
Ayan ba? Tama yan.
Opo. Ay, yung pangalan ko, kuya.
Saan?
Ayan. Anisa. Tapos pangalan nila ate, si
Ah, yung mga ano na yan, na maka, ano na yan, na files, oh.
Oh, ito yung mga files po, opo.
Oh, files, okay.
Files ko, files ng dalawang ate ko po, kuya.
Mm.
Diyan nakalagay yung mga lesson nila. Eh, ewan mo, kuya.
Tingnan mo kung may bawas dyan.
Wala.
Wala naman na bawas.
<laughs> Wala naman po, kuya. Oo.
Hindi, baka, ano, para palitan natin ng bawas. Yung karga, charger natin.
Okay. Andyan din po, kuya, kala ko nahulog din. Yung nahulog yung charger. Pero andito naman po.
Nandiyan na lahat. Walang bawas ha. Sigurado, malinis pagbalik ay. Yan lang na, na ano. Pero dati na yan.
Opo.
Pag tinuklap mo, ano mo to, hawakan mo. O, pwede mo paayos kasi para walang tornilyo to, hindi nakatornilyo.
Yun nga, kuya, inagis po kasi ito ng pamangkin ko, kuya, habang natutulog ako.
Oh. Check mo yung iba dyan, lalaman. Baka nabawasan.
Ito yung favorite keyboard ko, oh, kuya.
Yan, yan. Saan?
Ito.
Cable?
Oo.
Oh, sayang, may laptop din ako. Kailangan ko rin yan. Kaso lang, kailangan mo rin eh. Di ba?
Thank you po, opo, kuya. Thank you po.
Yung charger, nandyan.
Opo, andito rin.
Hindi ka, check mo lahat para sigurado, ano.
Yan ni kuya.
Yan.
Thank you po. Binalik na sa akin ni kuya si Jurassic Laptop.
Oh, yan, nabalik na natin yung ano, yung kanyang laptop. Oh, isa ka rin.
<laughs>
Hindi, binabalik ko lang yung ano, nabalik na yung ano. Yung yan yung napopost natin sa F B, nababalik na natin. Sige, salamat po ha.
Sige po, thank you, kuya. Kuya, oh, pamerienda mo, kuya, kasi naabala kita.
Ano yan? Ah, may merenda pa ako?
Opo.
Dami ako pa merenda dito.
Sige lang, kuya. Thank you po, kuya.
Sige, salamat ha. Binigyan ako na ano, pamerenda. Hindi ko na ipakita sa inyo kung magkano sa libo to.
Sige po, thank you.
Sige, salamat ha.
Thank you, kuya po.
Salamat sa abala, pre.
Sige po, pasensya na, kuya.
Thank you. Oh, sige, oh. Nandun na, oh.
Binalik mo yung laptop mo?
Ay, binalik ko na yung laptop natin. Nandun na.